Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Update tayo. Kahit medyo matagal na ang pag-release ng kantang Moonlight ng SB19 ay ito ay may impact pa rin, may update pa rin. At ito nga, kahit medyo matagal na, last August 2, in the recent day, ay naging top number 88 sa Spotify ang Moonlight ng SB19. O di ba? Kahit matagal na itong na-release sa mga ere ay ito pa rin. Updated pa rin tayo at number 88 po ang Moonlight ng kantang collaboration ng SB19, Ian Asher at Terry Zhang.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing